Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, pag-uusapan natin ang isa sa katangian na hindi kaaya-aya, ito po yung pagyayabang, al-kibr. Which is ito po yung ginawa ni Iblis, la'natullahi alayh, na kung saan siya ay mananatili po sa impyerno habang buhay. Hindi niya matanggap na si Adam alayhi salam ang pinaka mainam kaysa sa kanya. Hindi niya matanggap ito kasi siya ang nauna sa mundo na nilikha ng Allah. Tapos si Adam alayhi salam pala ang mamumuno sa mundo. So hindi niya matanggap yun kaya siya ay nagyabang. At ang pagyayabang mga kapatid, hindi po ito magtataas sa iyo. Ito ay magbababa sa kalagayan mo at sa antas mo. Kaya panatiliin ng isang mananampalataya ang palagiang pagpapakumbaba. Huwag mong ibaba ang kapatid mo dahil ito lang natapos niya. Huwag mong ibaba yung kapatid mo dahil walang pera. Huwag mong ibaba yung kapatid mo dahil ito yung kalagayan niya. Manatili tayo mapagkumbaba, anuman ang kalagayan, mayroon tayo. Hindi po katangian ng isang mananampalataya na pagyayabangan niya ang kapatid niya, pagyabangan niya ang kapwa niya, pagyabangan niya pati hindi Muslim o sino man, hindi po tayo pwedeng magyabang. Kasi ang pagyayabang, ibinabagsak ka ng Allah. Tingnan mo si Firaun na nagyabang, bumagsak. Si Karun, bumagsak. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Ang sino mang tao na magpapakumbaba ay itataas ng Allah ang kanyang antas. Basta magpakumbaba ka lang. Hindi mo kailangan ipagyabang na ito ang narating ko, ito po ang posisyon ko, ito po ako ngayon. Hindi mo kailangan ipagyabang to. At magtutulak ito sa iyo ng hasad. Pag nainggit ang mga tao, kasi pwede mawala sa iyo ng isang bula lang yan. O isang kislap lang. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, si Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithlu o man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Hindi makapasok sa paraiso ang lalaki na mayroong katiting na pagyayabang sa puso niya. Ibig sabihin, pag may pagyayabang talaga ang tao, hindi makapasok sa paraiso. Kapag mayroong kahit katiting na pagyayabang sa puso mo, hindi makapasok sa paraiso. Qala rajulun, sabi ng isang lalaki, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu o thawbuhu hasanan ya Rasulullah. May lalaki na gusto niya ang suot niya maganda. Isa ba itong pagyayabang ya Rasulullah na gusto ko maganda yung suot ko? Wa na'luhu hasana, ang kanyang sapatos, ang kanyang tsinelas ay maganda.
Qala inna Allaha jamilun, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, tunay na ang Allah ay maganda, yuhibbul jamal, at gusto niyang pagpapaganda. Walang problema, maganda sapatos mo, maganda pantalon mo, maganda jacket mo, maganda damit mo, maganda yung forma mo. Walang problema yun. Hindi ito kabilang sa pagyayabang. Uy, ang yabang mo kasi tinan mo. Hindi po kabilang sa pagyayabang yun dahil gusto ng Allah sa atin na maganda yung kasuotan natin, maganda yung itsura natin. Allah subhanahu wa ta'ala gusto niya ito para sa atin. Allahu Jamil. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay maganda at gusto niya sa atin ang kagandahan. Samantala, ang kibr, ang pagyayabang, ay batarul haq wa gamtun nas. Ang pagyayabang ay hindi mo tatanggapin ang katotohanan. Alam mo yung mali ka na nga, ipagpipilitan mo pa rin yung sayo. Tapos tatakpan mo yung katotohanan at hindi mo tatanggapin yun. Yan ang pagyayabang. Ipagpipilitan mo na ako ang tama, kahit alam mong mali, kahit may mga katibayan na mula sa Quran Sunnah, hindi mo pa rin tatanggapin. Wa ghamtun nas, at mamaliitin mo yung mga tao. Sasabihin mo sa mga tao, ay, pangit ng ano nyo, pangit. So pag ganitong katangian, ang hindi po kaaya-aya na katangian ng isang tao, ang pagyayabang na ito. Na ito ang nagtulak kay Iblis na siya ay manatili sa impyerno habang buhay. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi niya sa Quran na innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Katotohanan ng mga nagyayabang sa aking alipin, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa pagsamba sa akin, ay papapasukin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na kabababa ang kanilang katangian. So ang pagyayabang ng tao ay ibabagsak ka ng Allah sa impyerno at hindi makakapasok sa paraiso ang tao na kahit na may katiting na pagyayabang sa kanyang puso. Kaya panatilihin natin mga kapatid, ano man ang marating mo, magpakumbaba ka. Mataas ang posisyon mo, magpakumbaba ka. Mayaman ka na, magpakumbaba ka. Mataas ang natapos mo, magpakumbaba ka. Huwag mo maliitin ang kapatid mo. Dahil sa oras na ito, sa pagyayabang mo na yan, ay maaaring mawala sa ito na isang iglap lang. Dahil at tandaan mo na biyaya sa iyo ng Allah yan. Magpasalamat ka dahil marami kang pera. Magpasalamat ka sa Allah dahil narating mo ang posisyon na yan. Kaysa pagyabangan mo ang kapatid mo, tandaan mo na pansamantala lang ang kalagayan o mayroon ka na ito. Kaya i-grab mo ang oportunidad na magamit ito sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi gamitin sa pagyayabang na kung saan ilan ang mayayabang noon, mayayaman, mga hari, pero nanatili ba sila sa mundo at nadala nila ito? Hindi nila nadala. Sinabi nila ito nakasira sa amin. Ito nagtulak sa amin na mapunta sa impyerno. Nagtulak kay Iblis na mapunta sa impyerno. Nagtulak kay Qabil na patay ng kapatid niya.
Subhanallah. So ilayo nawa tayo ng Allah sa katangian ng pagyayabang at manatili tayong mapagkumbaba sa lahat ng aspeto ng ating buhay ay huwag na huwag natin hahayaan na masira ang pananampalataya natin sa pamagitan ng pagyayabang. At sabi ko nga, kung gusto mong itaas ka ng Allah, manatiling mapagkumbaba. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.